Biyernes, twenty-three ng Nobyembre, bandang alas nuwebe ng umaga. Nakaschedule mag-clearing ng damo sa Junkyard Depot ng L R T one ang grupo ni Ricky. Subalit sa kalagitnaan ng paglilinis ng maintenance crew, bumulaga sa kanila ang isang malaking sawa.
Duty kasi ko dito sa lugar na to eh.
Ah. Mm.
Nung pagdaan ko sa kanila, kukuha ko ng conducal number. Dito ako dumaan.
Mm.
Tapos sabi ko sa kanila, mag-ingat kayo, may malaking sawa.
Yung lumampas kami ron, hindi pa siya lumabas.
Mm.
Yung nakalampas kami, saka siya lumabas dyan. Hindi namin napansin na nandito lang pala siya.
Oo. Ah. Ang sawa tila raw galit. Marahil inaakala raw nitong may mga nanghihimasok sa kanyang teritoryo.
Mabilis eh.
Oo.
Bumiktad ka agad na ganyan, ang taas ng ulo eh.
Oo.
Tapos sabi ko, umatras kaming dalawa kasi kaming dalawa magkatabi.
Napag-alamang isa itong reticulated python, isang uri ng ahas na marami sa ating bansa. Reticulated ang tawag dahil sa kakaiba at malanet na pattern ng balat nito. Ito rin ang naitalang pinakamahabang uri ng ahas sa buong mundo. Ang insidenteng ito, patunay lang na kahit dito sa syudad, marami pa ring mga nagkalat na ahas. Samantala, Sabado ng umaga nang bumalik kami sa compound ng L R T A. Sa pagkakataong ito, sumama kami sa tropa ni na Ricky. Ang aming pakay, hanapin ang posibleng mga natitira pang mga sawa na naglulungga sa loob ng L R T A. Dahil na rin sa karanasan niya sa mga ahas, isinama rin namin si Leo para gabayan kami sa paghahanap ng mga higanting sawa. Pagtawid sa tulay na nagsisilbing car wash ng mga tren, itinuro sa amin kung saan nakita ang thirteen-foot python. Dito may mga bakas pa ng naglagi ritong killer snake. Ano yan? Bungo ng ano yan?
Bungo ng pusa to. Tapos to yung balat niya.
Pusa.
Balat ng ahas.
Ah.
Pinagbalatan nila. Oh, yan, itong pinagbalatan nila.
Ano suspecha nyo yung bungo na yan?
Karang galing na sa ahas yan. Kinakain na yun ang pinagkainan nila.
Yung bungo baka ano? Baka inulam. Ano sa tingin mo?
Malamang, malamang.
Malamang ano po?
<laughs> Malamang kinain.
Yung kinain ng ahas yun, paglabas niya kasi tunaw din yun eh.
Wala na.
Tutunaw din yung budo.
Ah, ito nga pati
Tunaw din yun.
Oo.
Kayang-kaya ng tunawin ng ahas yun.
Hmm.
Or sinubukang kainin ng ahas, pero hindi niya kaya lunukin,
Yung ito. Oo.
Kaya niluwa. Nilingkisan lang niya.
niluwa niya.
Wala pa namang kasamahan na nawawala.
Ah, wala pa naman, wala.
Hindi na ito.
Mamasa-masa pa dyan.
Ano itsura ba nung...
At meron pa.
Tinabas namin ang makakapal na talahib, hinalughog ang hinihinalang mga lungga at sinipat ang ilalim ng mga tulay na siyang haligi ng riles ng tren. Ang unang senyales at marahil punot dulo kung bakit hindi raw aabandonahin ang mga ahas ang sulok na iyon, basura.
Saka sa or napakadumi na dito. Oh. Pero siyempre pag may dumi, mas maraming daga.
Mas marami silang pwede makain. Pwede na puntahan niya, pero para magstay hindi naman ganyan.
Hindi, hindi.
Kasi magpipilian nila yung lugar dito sa kabila, yung madamo.
Yun damo.
Pero makikita niyo yung access ng, ng residential. Kita mo yung butas. So, siyempre yung daga ng kapitbahay, daga nyo rin yun eh.
Matapos makakolekta ng sandamakmak na balat, nakapulot ang grupo ni Ricky ng patunay na bukod sa isang malaking kusina para sa mga hayop ang sulok na iyon, baka tuluyan na raw itong inangkin ng mga ahas. Okay, may nakita kami dito malaki. Hindi to espasol. Mukha lang siya espasol. Pero ito ay dumi ng ahas. Ang sabi ng expert na kasama natin, yung ganitong size ng dumi ay imposibleng manggaling sa maliit na ahas. So pagka mga ganitong size daw, actually itong isa mas malaki pa, probably nanggaling daw ito, ito sa at least ten feet na lahaba ng ahas.
Usually yung dumi kasi monthly yan pag malalaking ahas. Ibig sabihin dito na talaga sila, matagal na sila dito.
Oo.
Hindi sila napadaan lang dito.
Mga bakas kaya ng thirteen-foot python na nahuli ng L R T A ang aming dinatnan o pinagtataguan lang kami ng mga sawang posibleng naninirahan pa rin sa talahibang iyon? Sa pagtatapos ng araw na iyon, walang sawang nagpakita sa amin, pero isang bagay raw ang tiyak.
Magandang uh, lokasyon to para maka magstay, tumira, mag-breed ang ahas.
Yung area na to.
Itong area na to. Kasi may ilog pa tayo dyan, residential ng tabi natin, maraming daga.
Mm-hmm.
So, mabubuhay at mabubuhay sila dito.